So ngayon mga katsa, nandito tayo ngayon sa lugar ng Caloocan na kung saan po bibisitahin natin ang isa po sa mga customer na pinagaling ng ating Trusong produkto. Tara, samahan niyo ako! Ayan po, good afternoon ma'am. So magkatukayo pala tayo. So my name is Janet, distributor po ng ating produktong Truso.
Opo.
So ma'am, matanong ko lang, bago niyo po subukan yung Truso, ano-ano po ba ma'am yung mga nararamdaman niyo before?
Ano po, nahihilo po ako, nasusuka pagka kumakain po. Suka po ako ng suka, masakit po yung tiyan ko. Tapos, hindi na po ako nakakalakad. Dinala na po ako sa maraming ospital pero wala naman po silang makita eh. Hanggang sa nung kahuli-hulihan po na ano na may gastro daw po ako. Sakit, gastro na daw po yung sakit ko. Tapos po, nakita ng asawa ko yung sa TV, ay sa Facebook, yung Truso. Ngayon po, naengganyo po siya. Naengganyo po siya sa mga salaysay. Kasi awang-awa na po sa akin yung asawa ko. Tapos po, umorder po siya. Sinubukan niya po yung isang box, sabi, subukan muna natin itong isang box kasi walang nangyayari pag nasa ospital ka. Subukan muna natin walang mawawala. Sinubukan ko po ng buong tiwala. Kasi sa mga nakikita na rin po namin. Ngayon po, nung pagkagamit ko po nito, isang box, 7 days po, naging okay na po ako noon. Mas lalo na po nung naging pangalawang box, pang 4 days po, medyo okay-okay na po ako. Nung nag 7 days po, uminit na po yung buong ko katawan.
Oo.
Tapos, feeling ko po, healed na po ako talaga. Hanggang sa naubos ko po yung pangalawang box, healed na po talaga ako hanggang ngayon po.
Wow.
Wala po ako nararamdaman sakit. Nakakain ko na po kahit anong gusto ko. Ano gusto ko kainin. Hindi ko tulad dati. Yun po.
Wow! So, ang saya ko naman, ma'am. So, talagang pinagaling kayo ng Truso.
Opo.
So, nung na-hospital po kayo before, ma'am, ano po yung mga gamot na tinitake ninyo?
Ano,
Nung hindi pa po si Truso, may mga gamot po ba kayo iniinom?
marami po eh. Marami. Limot ko na po yung iba.
Mm.
Limot ko na po yung pangalan. Pero nag-stick na po kasi ako sa Truso eh.
Opo, ma'am.
Wala na po akong tinitig na kahit anong gamot. Truso na lang po. Pagka naka-order na po uli yung asawa ko, hindi po namin na uli na makaipon uli siya. Mag-order po uli siya agad ng isa pang Truso.
Wow.
Katunayan po, para daw po totally healed na ako, order po uli siya ng isang box.
Opo. So, kumusta kayo ngayon, ma'am?
Para
Ano pa po yung nararamdaman ninyo?
wala na po.
Wala na po, nagpapalakas na lang po ako. Kasi pumayat po ako sobra eh. Hindi po ako nakalakad dati eh. As in, hindi po ako nakakalakad, hindi po ako nakakatayo sa higaan ko. Akala nga po ng iba kong mga kasama dito, umuwi ako ng probinsya. Hindi nila, nandiyan lang ako sa loob. Kasi hindi, wala. Feeling ko po kasi wala na, hopeless. Ganun po. Pero nung nasubukan nga po namin to, wala po akong ano dito. Pag hesitate na i-endorse po sa inyo, nagumamit rin po kayo may mga acid na ganito. Magaling po talaga, super po.
Kinikilabutan ako sa'yo, ma'am. Talagang naiiyak talaga si ma'am. Talagang sobrang thankful talaga siya sa ating produktong Truso.
Opo, opo.
Talagang pinagaling siya ng ating produktong Truso. So, ma'am, last na lang, ma'am. Ano po yung maisasabi at maibabahagi po natin sa mga nanonood natin na dumadanas din po ng kagaya ng sakit natin?
Masasabi ko lang po sa inyo, magtiwala po kayo sa Truso at pagagalingin po kayo nito. Hindi, wala, ano, at subok na subok ko na po ito. Hindi po kayo magkakamali. Magtiwala lang po kayo sa Truso. Pagagalingin po kayo.
Ayan. So maraming maraming salamat po sa iyo, ma'am. Talagang naiiyak pa si ma'am sa mga nakwento niya at nangyari na dinanas niya sa kanyang nararamdamang sakit ngayon.
Opo.
So maraming salamat sa iyo, ma'am. Tuloy-tuloy lang po yung pag-inom ng ating produktong Truso, ma'am, para talagang totally healed na po talaga tayo.
Opo, opo, opo. Opo, opo.
Thank you so much, madam. Thank you so much po.
Salamat din po.
Ayan guys, nakita niyo naman kung paano po pinagaling ng ating Truso ang ating customers na taga Valenzuela. So ngayon mga katruso, samahan niyo naman ako, lilipat na naman po tayo kung saan po na pinagaling din ng ating produkto ng Truso sa Caloocan. Tara, samahan niyo ako.